Magandang umaga, mga kabertudes. Ito nga pala yung nakuha natin kahapon. Naghunting po tayo ng mga baging, panumbalik at mga tagbusan sa bato. Ito yung mga nakuha ko, yung para po siyang bungo. Yung kung titingnan mo, ayan o, para po siyang bungo na bato. Ayan. Kung sa malayuan po, parang bungo talaga yan. Parang may muka. Ayan. <clears throat> Ito po ay nakuha ko sa dagat. Mukha ng bungo na bato. At ito yung nakuha ko na baging na panumbalik, pulupot. Ito ay mabisa na gamit pangkarga sa mga garapa. Ayan po. May puwersa talaga yung baging na ito. Ito, automatic na siya. Gumagana dahil ito ay kalikasan, pangkalikasan. Ito naman yung niyog nito, umalog. Hindi naman ito tubig. Hindi po siya tubig yung umalog. Para po siya may ugay buwa siguro, umalog. Pero ito ay matagal na. Ay nakuha ko ito sa kuweba. Matagal na po siya na nasa loob. Ayan. Bubuksan natin to. Tingnan natin kung anong klaseng niyog to. Ayan. <clears throat> Bubuksan natin.
Ayan mga kabartudes. Niyog na dalawang mata lang. Pero ayan, ibang kalog. Ayan mga kabartudes, oh. Iba po yung kalog niya. Tingnan natin. Bubuksan natin to. Bubuksan na lang natin to. Kasi umalog siya, parang ibang klase yung pag-alog niya. Pero okay lang po yung mabuksan natin kung hindi po siya bato. Mainit. Medyo mainit yung ano niya. Pag hindi siya bato, okay lang. Pwede natin to ano, ipanangkap. Isangkap natin sa, ayan. Ayan. Ayan oh. Nabuksan na natin mga kabartudes oh. Tingnan nyo po yung ano niya oh. Yung laman. Ayan mga kabartudes, ito yung umaalog. Umaalog sa loob. Ayan po. Para po siyang bato. Ayan oh.
Matigas na. Matigas na buwa. Ayan. Tingnan niyo po yung kakaibang ano niya. May pursa talaga yung buwa na to. Pero ito ano siya, buwa talaga na pwede makain. Pero kakaibang pursa niya, oh. Ayan o. Kakaibang pursa. Pero ramdam ko habang inaalog ko, parang mabigat. Mabigat ang kanyang sa loob na ano, na parang laman niya na mabigat na inaalog mo. Mabigat talaga. Ayan. May pursa talaga yung ano na to, yung mutya ng niyog. Yan. Ilagay natin to sa langisan natin. Mabisa. Ayan mga kabertudes. Sobrang ganda yung ano niya. Ito naman gagawin nating langis. Gagawin nating langis to. Ayan. Gagawin nating langis, tapos ito yung isang cup natin. Super ganda. Maliit lang yung mutya niya. Kakaiba. Lakas. Malakas na gamit yung mutya ng niyog. Buwa na maliit. Ako meron akong nakuha na buwa. Malaki. Bato na. Crystallized pa. Ito maganda din. Ayan. Super ganda. Ayan mga kabertudes, maraming salamat. Ito yung ano nakuha natin sa loob na magbigat yung parang malaki yung alog. Pero nung binuksan natin, ito'y maliit lamang. Pero so, super ganda. Super ganda na bato na mutya.
Hindi naman po ito bato, pero may puwersa po siya, may aura. Malakas ang aura. Ayan, hanggang dito lang muna, mga kabertudes. Shout out na lang po sa lahat, sa mga taga-subaybay natin. Itong mga legit natin na kinukuha na mga mutya, yan po ay bigay ng kalikasan. Ito, bihira na tayo makakuha ng niyog na sa loob ng kuweba. Yung kuweba na yan, hindi po yan pinupuntahan ng tao. Hindi po yan pinapasukan ng tao. Kaya nakakuha tayo na imposible na merong niyog doon. Kasi ito, medyo nakadikit ito sa bato na parang sinadya na idikit doon. Pero hindi mo ito makikita kung papasok ka pa lang, hindi mo siya makita kasi nakatago yung niyog na ito. Parang bago lang. Kasi kapag matagal na to, wala na to sa loob. Ito, wala na to sa loob. Siguro may nagbitbit na mga hayop o di kay ano, kinagat at binitbit, nilagay sa, tinago doon sa kuweba. At ito yung mabisa din natin mga panangkap. At saka ito, mabisa ito, mukhang bungo, pangontra sa mga mambabarang na gumagamit ng mga paktol, palipadhangin, mga mambabarang. Ito po'y matibay na gamit yung mukha ng bungo. Meron din dito. Dami tayong nakuha, oh. Ayan, oh. Na parang may mukhang bungo. Ayun, ito, mukhang bungo din yan. Dami akong nakuha, kaya iniipon-ipon ko lang, dinidisplay ko lang. Kaya maraming salamat sa inyo, sa mga taga-subaybay, sa mga supporters natin, sa mga nanonood, paki-ano na lang po na hindi nyo na lang po i-skip yung ads natin para dagdag po yan sa ating points. Yan, maraming salamat. Paalam muna tayo. God bless po sa inyong lahat. Paalam.